Magandang araw po mga kasindero. Welcome back sa ating channel. At mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kasindero. Ito po ang aking isi-share na naman. Ito po ay GMC Yukon 2015 model. At ito nga ay merong leak. Merong tumatagas na gasolina sa ilalim sa may tangke. Kaya isi-share ko sa inyo, papakita ko sa inyo kung alin at kung ano ang madalas na nangyayari kung bakit nagkakaroon ng leak itong fuel line, itong GMC na ito. Actually, hindi lang GMC, pati yung Tahoe, Chevrolet Tahoe na gantong model din, 2015, pataas. Ganito rin ang pala, ganito rin ang malimit na nangyayari sa ano. Ito, oh. Ayan, may tagas ng gasolina. Pati yung vlogger may tagas. <laughs> So ito, tatanggalin natin ang ano, tangke nito at papalitan natin. Ito ang kalimitan. Ito ang kalimitan na nasisira, itong pipe na ito, itong plastic tube. Ito. Mamaya tatanggalin natin. Yan ang kalimitan na nabubutas kasi gumagasgas doon sa cross member. Ito, itong bakal na ito, oh, doon sa taas. Mamaya tatanggalin muna natin itong tangke at pagkatapos kaya papalitan natin yung fuel pipe, fuel line. So ito na nga mga kasindero, tatanggalin na natin yung tangke. Pag magtatanggal ng tangke, ito ang unang-una natin tinatanggal. Ito ang unang-una natin dapat gawin. Tatanggalin muna natin yung mga pipe, yung mga pipeline, yung mga fuel line. Yan. Ito sa ano to? Evap. Tapos ito yung sa fuel line. Ito ang linya ng ano, linya ng gasolina. Palibasa nga meron naman tagas, meron ano. Kadalasan wala nang lalabas na ano dyan. Wala nang sisirit na gasolina. Wala na siya sumirit. Meron siyang kunti lumabas kasi nga yung pipe na kahit ganun, may matitira talagang ano dyan, gasolina. Pero kung walang butas yan, pagtanggal mo pa lang, gumagano na yan. Kaya mag-iingat kayo sa mga ganun dahil pwede kayong tamaan sa mata ng gasolina, mahapdi. Hindi naman nakakabulag, pero mahapdi. Tapos yun naman tayo sa likod, tatanggal. Kunti lang naman tinatanggal dito sa GMC. Hindi kagaya ng Toyota, ang dami mga pipeline. Toyota, ang daming linya ng gasolina, may mga ano kasi. Minsan na yung Toyota meron pang ano tawag dito? Yung dalawa yung tangke.
Ay. Ay, pasensya na kayo mga kasindero dahil ano, maingay eh. Kaya magtatanggal lang ako dito. Isa, dalawa, tatlo. Tatlo na tatanggalin dito. Apat. Apat na linya. Tapos tatanggalin na natin yung tornilyo nito. Ito. Tapos baba na. So ito na nga po mga kasindero, natanggal na natin ito. Sa ibap yan. Ibap din yan. Tapos ito. Sa charcoal canister. Itong dalawang pipe na ito. Ito. Tsaka ito. Tsaka ito. Ayan. Tanggalan natin. Tapos doon na tayo sa ano. Bababa na natin yan. Tapos mayroon pa may wire pa yan sa ibabaw. Yun ang iingatan nyo. Kasi baka masipak yung ano ng fuel pump. Pinakasakit. So ito nga mga kasindero, total, madalas naman tayo pinapaingayan ng mga yan. Tayo naman mag-iingay. <laughs> Wow! Mag-iingay din tayo. Ha! Daming lupa. Hindi lupa. Ay, nako. Ay, nako. Ay. Naligo ako ng lupa. Kung kailan di ako nag-face mask. Ay. <laughs> So ito, madali lang naman tanggalin to. Naka ano naman yan, may slot. Ayan. May slot naman siya dito. Dito, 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 dito. Pakita ko sa inyo. Ayan. May slot. Ano ba yan? Ayan, may slot naman yan. Ay, ganyan lang kadali yan, tanggalin. So, ibababa na natin. Tapos mayroon pa yung wire dyan sa ibabaw. Yan. Iingatan din natin yon. Iingatan ka! Alagaan ka! <laughs> Yun. Buti na lang, kunti lang ang laman, oh. So, ayun, tanggalin na natin ito. Ingatan natin kasi pag binaba natin, sasabit itong mga pipe na ito.
Minsan meron pa yung ano, may ano pa yun doon sa ibabaw. Asan ba yun? Yun. Mayroon pang ibap. Papakita ko sa inyo. May ibap pa yun dito sa ibabaw. Yun ang ingatan nyo rin. Napasubo yata ito ako. Tatanggalin dito eh. Tatanggalin din tayo dito. Oh. Mamaya pag nakababa na, papakita ko sa inyo. Susungkit-sungkitin lang yan. Parang nanunungkit ng ano ng kapitbahay. <laughs> Nanunungkit ka ba ng ano ng kapitbahay? Tanggal na yung iba. Bukar. Bukarot. Bukar kung tawagin dito. Sa atin naman, sa Tagalog, singaw. Singaw. Ano, mahaba naman yung wire. Medyo mahaba yung wire. Tingnan natin sa video. May ilaw naman tayo. So, ayan. So, ito yung bukar na sinasabi ko. Ayan. Iingatan nyo yan kasi dito yan. Yan. Pag di mo nabantayan, ito malamang masipak yan dito. May nangyari na yan. Pero hindi ako nakasipak. Kasi dati pa man maano na ako. Yung hindi ako basta-basta nagbababa ng tangke na hindi ako sure na wala nang nakakabit. Yun na nga. Yan yan. Nakaano yan dito sa bakal. Nakaano dito sa bakal dito. Yan. Kaya ito babantayan nyo rin yan. At pagkatapos yung wire. Ito yung wire. Yung kanyang ano. Ito yung wire ng kanyang ito sa ano to? Fuel tank pressure sensor. Yan. Ito trabaho nitong pressure sensor na ito. Ano yan? Tawag dito. Pagka yung maano na, mataas na yung pressure ng tangke, magbibigay na yan ng signal doon sa ECM na pakawalan yung pressure. Doon naman gagana yung ano, yung EVAP, purge valve. Purge. Yan. Yung maririnig nyo sa may makina, tak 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 tak. Tak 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 tak. Yan, gumaganon yun. Kasi para yung pressure ng gasolina o yung ano ng gasolina Hindi na pumunta sa labas, hindi na pumunta, sumama sa hangin. At at the same time, <laughs> magagamit pa ng makina yung fuel, yun, yung tanggal na natin. Ayan. Tanggalan natin. Magagamit pa ng gasolina yung singaw na nanggagaling dito sa mga ano na to, mga hose na to. Magagamit ng gasolina, magagamit ng makina. Yan. <laughs> Ayusin mo ang paliwanag. At nasa social media tayo. <laughs> Pasensya na po. Alam nyo naman, mayroon akong sakit na dyslexia. Dyslexia. Yung ano, yung di mo alam mo naman yung spelling, di mo ma-pronounce na maayos. Yan. Nakakalimutan yung pronunciation. Yan, yan yung mga sakit ng dyslexia. So yun na nga mga kasindero, ibababa na natin at magtatawag tayo ng ano, responde. Tatawag pa ba tayo o hindi na? Kasi una, ano mo yan doon sa unahan. Yan. Bago mo ibaba, kasi babangga dito sa ano, babangga dito sa differential. Tapos pag na ano mo na doon sa ano, naibaba, nailampas mo sa differential ito dito, i-atras mo naman ito. Yan. Ano malalaglag pa. Oh. Oh. Yun. Yun. So, ayun na nga. Oh. Nababa na natin. Confirm nga, dito yung singaw. Dito yung butas. Oh. Oh. Yan. Abole! Ibaga number. Ibaga number.
Opo.
Ang puso ko'y dumudugo, nalilito kung sino kaya. Sino napunta dun sa, si Lorna o si Aida o si Pe? Si Aida o si Lorna o si Pe? Sige, ang pasway ada. Saya. Yo!
So, ayun na nga mga kasintero, nababa na natin yung tangke. At confirm nga, dito madalas ang leak niya na. Ayan, dito, nagagasgas ito. Itong part na ito. Nagagasgas. Mamaya hanapin natin. Dito. Dito yung tumatama kasi. Ito, dito sa side na ito. Ayan. Diyan yung tumatama. Ayan oh. Dito, gumagasgas dyan. So, ayun na nga mga kasintero. Papalitan natin tong ano na to. Papalitan natin to. Tapos, ibabalik na natin yung tangke. Nangasar na naman yung aking manager. <laughs> So, ito na nga mga kasindero. Confirm na. Ito, tingnan nyo. Oh. Yan ang gumagasgas. Numipis na. Kasi plastic lang itong ano na to eh, tube. Plastic tube. Ayan oh. So, diyan yung sumisingaw. Tapos yung replacement na mabibili, mayroon ng damit. Mayroon ng takip ito, may damit nang nakalagay. Kaya ayun, at maninigurado tayo, lalagyan din natin ng ano dito, insulation. Maglalagay din tayo ng insulation dito sa lawag na ito. Dito. So, yan lang po mga kasindero. Mamaya, eh, pakabili ng ganito, eh, kakabit ko na yung tangke, tapos na yan. Ay. So, ito na nga po yung ano, replacement. Tingnan nyo, meron siyang ano, meron siyang parang damit. Nakikita ba? Kita ba sa camera? Sa video? Ayan. Meron siyang parang ano, insulation, insulator, ayan o. Ayan. Matibay itong insulator nito, hindi ito basta-basta na pupudpud. Kasi itong fuel pipe na ito, pagka gumagana na yung tawag dito, pag gumagana na yung, pag umaandar na yung fuel pump, nagba-vibrate ito, prrrr, gumagana, prrrr. Kaya yan, pagka may object na nakadikit dito, saan man, napupudpud. Pero ngayon may insulator na, hindi na basta-basta mabubutas yan. At so yun na nga mga kasindero, yun na ang ating may share sa inyo dito sa GMC Yukon 2015 model. 15, 16 hanggang 8, 19, parehas lang. Doon din no, sumisingaw eh. Doon din naglilik. Ganon din yung ano, yung Silverado, Sierra na 2015 pataas. Kadalasan doon din ang leak. Dito rin. Dito rin ang leak, naglilik. Kaya Pag nakakita kayo ng, pag may pumunta sa inyo na ano, tumatagas yung gasolina na ganitong modelo, ganito na yun, ito na yung papalitan. Pero yung mga lumang modelo naman na ano, tawag dito, mga 2013 pababa. Dito naman kadalasan naglilik. Dito, yan, yan. Pero hindi, ito kasi bakal ito, bakal. Yung iba, plastic. Plastic yung ganito. Kaya, doon sa ano, doon sa naglilik na ano. At so yun na nga mga kasindero, hanggang dito na lang tayo. Yun lang naman ang importanteng malaman ninyo kung saan yun lang naman ang importanteng malalaman ninyo, may share ko sa inyo na yung kung saan yung leak kadalasan. So yun na nga mga kasindero, maraming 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 salamat po sa inyong panonood. Shout out po sa inyong lahat. At nawa po ipagpalain kayo ng Diyos. Pagpalain tayo ng Diyos, ingatan tayo ng Diyos saan man tayo sulok ng mundo. At huwag niyo rin kalimutan yung mga hindi pa nagsasubscribe, Asindero TV lang po. Pakipindot na rin ng notification bell at pakilike naman po ng mga video natin. Yun na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.